Hello, hello, hello. Welcome to my vlog. Kumusta kayo dyan? Luzon, Visayas, Mindanao. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong buhay. Yon, let's go! Ayun, sa wakas, makagala na naman tayo. Paminsan-minsan. Bihira lang tayo lumabas. Mag-ikot-ikot muna tayo kahit saan tayo makarating. Sabay balik. Solo rides tayo. Walang kasama, nag-iisa. Ang bagal ng takbo natin, parang takbong pugi lang. Pasensya na kayo mga ka-idol sa ating camera dahil medyo malabo. Yung ginamit kasi natin ng camera, yung tatlo isang daan sa Quiapo. Teka lang mga ka-idol, hinto muna tayo saglit. May bibili lang tayo, bili tayong tubig. Mahirap kasi magbiyahe pag wala tayong dalang tubig. Kailangan may baon tayo lagi ng tubig para di tayo uhawin. Ayan, let's go again.
Ganda ng likod ni sir. Ang liwanag ng ilaw sa likod. Kitang-kita sa dilim. Ayun, biglang humarurot, narinig yata. Sarap sana mag-ride pag marami, lalo doon sa Marilaque. Magsarap magbengkeng-bengkeng. Sabay simplang. Siya nga pala, pa support naman ating YouTube channel. Pasuyo naman, paki-subscribe naman para medyo madagdagan nating subscriber dahil nangulila tayo dahil ilang taon tayo tumigil dahil nagkasakit tayo at naoperahan. Kaya ayun, wala akong gana. Uh, ngayon subukan ulit natin. Kaya parang awa nyo na. Pasuporta naman, please. May bibili lang kasi tayo na importante at mahalaga. Siyempre, kasama na rin yung gala-gala, rides, rides para malibang naman. Sarap mag-rides pag ganito na walang traffic. Walang sagabal sa daan. Tuloy-tuloy ang takbo. Ayun, mga ulit-ulit ako sa inyo mga ka-idol. Ayun, pasubscribe ulit ng ating YouTube channel. Pakipindot naman ng notification bell. Wala namang bayad dyan. Kaya pakisubscribe naman, please lang. Ang laki kasi ngayon ng kuta ni YouTube. Kailangan umabot ka ng two K bago mamonetize. At siyempre pag na-monetize tayo, makakatulong na rin tayo sa mga nangailangan. Kaya please lang, pasuporta naman.
Ayun, nakarating din tayo sa ating pupuntahan. Ginutom tuloy tayo kahit maiksi lang biyahe. Ayan, hanggang dito lang video natin. Kung abot ka sa dulo ng aking video, paki-subscribe naman at paki-like. Thank you. God bless.